So, for today's video mga Noy, mag-a-apply tayo sa JoyRide dito sa may Vista Mall, Las Piñas City. Preparing tayo ngayon, medyo late tayo kumilos kasi dadaan pa tayo ng barangay dahil nagkamali ako ng kuha ng barangay clearance. So may specific barangay clearance pala na dapat na hinahanap, I mean, ng JoyRide office. So dapat ang kukunin ninyong barangay clearance is for good moral. Yung sa akin kasi nakalagay for employment. So yun yung papapalitan natin. So kukuha tayo ng bago. Mabilis lang naman yun. So ito yung mga requirements na natin. <clears throat> Pakita ko lang sa inyo. So meron na tayo dito, of course, NBI. Yan, NBI. ORCR ng motorcycle natin. Tapos yung barangay clearance. Kasi yung barangay clearance nga yan, mali. Tapos ngayon, professional driver's license. Kailangan niya mga noy. So, yun, sige. Abangan nyo mamaya. Sana makapasa tayo. One take. Tapos, isa pa, in-advise sa akin ng pinsan ko na si Kenneth, ano na yun eh, JoyRide rider na yan talaga. Kailangan, pagdating natin doon is, ano tayo, presentable and yummy.
Gago!
Ha? Hindi ko alam bakit sinabi niya dapat yummy and presentable, presentable and yummy. E, pipicturean lang naman daw. Kasi yung picture na makaka-capture doon sa office ng JoyRide, yun na rin yung magiging picture na lalabas sa app ng mga magiging passenger natin.
Wow naman! Wow! Wow!
Ako presentable lang eh, pero di ko alam paano maging yummy.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Ano ba maging yummy? Presentable lang ako. Eh mag-helmet din naman. Hindi na lang natin ayusin ulit. Okay? So ito, hindi ko alam kung yummy and presentable na ako, pero alam ko medyo presentable na tayo, no?
Wala kaming pakialam!
So alis na tayo, punta na tayo sa barangay, tapos diretso na tayo ng JoyRide office. Sana may abutan tayong slot kasi walking tayo ngayon, hindi tayo makapag-register online. So ito yung motor na gagamitin natin, NMAX. Yan, ready na siya kahit madumi.
What's up? 7 a.m. tayo dumating dito sa barangay, pero sabi ni ate may flag ceremony pa since Monday nga ngayon. Alas 8 pa yata makakuha ng barangay clearance. So waiting game tayo dito. Medyo sayang, isang oras 'yon, no? Sana hindi tayo maubusan ng slot sa Vista Mall. Let's go. Angel's Burger, almusal habang naghihintay ng clearance sa barangay.
Yun. After more than an hour, nakakuha na tayo ng barangay clearance na may nakalagay na good moral. So take note mga noy sa mga mag-a-apply sa JoyRide. Kung kukuha kayo ng barangay clearance, ang hinahanap ni JoyRide is yung barangay clearance na may good moral. So para makuha nyo yun, kailangan nyo rin magpakita either police clearance or NBI clearance para releasean kayo ni barangay ng good moral na barangay clearance. Diyos ko, ang daming mga ano-ano. <laughs> Eh, ganun talaga mga noy. So on the way na tayo sa Star Mall sa third level parking. So sana makakuha tayo ng slot, no, kahit na past 8 AM na. Original plan natin talaga to be there at 6 AM para mauna tayo. Ang kaso kasi, mali yung barangay clearance ko na nakuha way back pa <laughs> no first week yata ng May to. So kailangan kong kumuha ulit ngayon, Monday. Dahil wala naman kahapon at medyo late ko na rin nalaman kahapon, no. So let's go! Sana may abutan tayong slot. Mga noy, sa Star Mall Las Piñas. Ito. So hanapin natin yung third level parking na sinasabi. Ay, dito tayo sa kabila pala liliko. Baka sabihin one way dyan. So hanapin natin, oh. Oh, yeah. Baka dito. Saan kaya yun? Ikot yata dito eh, no?
So, third level parking. Hahanapin natin yun. Walang gwardiya. Ma'am? Morning po. Saan po yung sa JoyRide? Etong right side? Ah, okay. Okay, salamat po. Yun, so ito na natin, oh. Kanan. So eto, sa likod siya ng Star Mall, sa All Homes. Kanan daw dito. Saan kaya? Ayun. Dito. JoyRide, JoyRide. Ay puta, may babayaran. Parking rate 40. Dito po ba yung sa JoyRide?
Aba. 40. Third floor.
Dami na ba tao, kuya? <laughs> Tinanghali. So medyo tago siya, no? Sana hindi maraming tao. Yun. Thank you, bossing. So ito yung parking ticket natin. Kailangan natin tabi to. Alright! Third level. Uy, wow! Puta, parang papunta na to ng ano ha. Ng langit.
Gago!
Look. So dito pa lang mapapractice ka na eh, oh. Ayun. Ayun, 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 ayun. Ay puta, dami ng tao.
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
Ano, smooth na sana yung process natin. Doon na tayo sana sa ano, yung parang bibigyan ka ng jersey tapos pipicturan. Ang kaso, sabi kasi nila sa social media, no cash out. Pero wala silang sinabi na kailangan magdala ng dalawang helmet, isa half face.
Hindi nila sinabi yun. So, parang ang mangyayari dito is baka matrap ka. Dahil pagdating mo doon sa may next step, yun after ma-verify yung mga requirements mo, doon ka pa dediretsuhin na sa, sabi nila payment. Sabi ko, paano payment? Eh, ano ka ako? Tawag dito, promo. No cash out, sabi. Kasi daw, kailangan dalawang helmet ang dala. Kailangan mo mag-purchase ng helmet sa kanila. Ay, sabi ko kako, kunin ko na lang yung JoyRide helmet ko sa bahay. Eh, legit yun. So, balik tayo mga noy, no? So, eto. Kilos tayo ulit. Gap na tayo. So, napicture na rin. Waiting na lang tayo ng activation ng app. And, eto. Nasa likod ko yung bagong helmet ni JoyRide. Bumili na tayo para matapos na to. Alright na alright. Pero hindi na muna tayo bibiyahe ngayon kasi sundo tayo kay Mrs. Alanganin na, uwi na muna tayo. Pahinga. So bukas natin try bumiyahe, no? Ito yung helmet natin, JoyRide. Alright. So yun nga mga noy. Sa mga nagtapos ng video, salamat sa inyo. Subscribe kayo, pa-like and share.
Alright, yo, what's up? So, may nangyari, smooth na yung ano eh, smooth na yung process ko. So, hindi lang natin na-videoan yung sa skills assessment kasi bawal. Kahit yung GoPro ko, pina-off sa akin ng evaluator. So, tinanggal ko na lang din to make sure para hindi na tayo masita. Siyempre, tanda na tayo, wag na matigas ang ulo. Pag bawal, bawal. Now, one take lang tayo dun. Okay naman. So, ang remarks lang sa atin, throttle control, <laughs> medyo gigil daw. But everything went well naman. Then, after nun, tatatakan nila yung form mo ng pass. Then, papipilahin ka na dun sa submission ng requirement. So, prepare mo na yun, hintay mo ng ikaw na yung sa pila. Then, pag okay na rin lahat ng requirements mo, ang gagawin nila is pipila ka dun sa may payment lane. So, dun ako medyo Nagtaka kasi sabi ko, bakit may payment lane? Eh, tawag dito, promo to kako. Tawag doon, 2,000 top up, free jersey, free helmet cover, wala kang, no cash out nga, no cash out, sabi. So, sa end ko naman, ginawa ko, nasabi na rin sa akin ng mga nauna na kailangan nga daw dalawa ang helmet mo. Unfortunately, wala akong dalang extra helmet. Then, nasabi nila, kailangan ang dala mong extra helmet is half face. So, ang extra ko lang dito na half face is yung JoyRide na napulot ko nga. So, syempre, ginawa ko, instead na magbayad ako ng 650 pesos para sa bagong JoyRide helmet, umuwi ako dahil medyo malapit lang naman. So, pag uwi ko, kinuha ko yung JoyRide helmet, then bumalik ako. Within 30 minutes, nakabalik ako. 30 minutes, nakabalik ako. So, bayad ulit ng parking. Unfortunately, nung pinakita ko na, doon na ako medyo na, parang, alam mo yun, dinasar na tayo kasi medyo nagagahol na tayo sa oras, abutin tayo ng cut-off. Then, hindi nila inaccept yung JoyRide na helmet ko. Sabi nila sa akin, bakit may JoyRide helmet daw ako, eh hindi pa naman daw ako legit na biker. Sabi ko naman, hindi naman niya ginagamit sa bahay ka ako. At lagi naman kami naka full face mag-asawa, nandun lang yan sa bahay. At binigay na nga yan <laughs> nung nakalaglag. Now, the thing is, ayaw nilang i-accept. So sabi ko, anong logic dyan, ganyan, ganyan. So, make long story short na lang, ayoko na rin makipagdiskusyon or what, kasi wala rin naman patutunguhan. So, if that is their rules, wala tayong magagawa. So, ginawa ko na lang is, withdraw ko kasi wala akong dalang cash. Withdraw ko, then nag-purchase na ako ng brand new helmet nila na discounted yon kasi ang original amount is 1,000 pesos, yung JoyRide helmet. So, nakuha ko lang siya ng 650 pesos. So, it's still part of the promo. Yun na lang. Then, after nun, orientation. Medyo mainit lang talaga. Madami kami. Isa lang yung fan. Pero magaling yung speaker. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Magaling yung nag-orientation sa amin. Malinaw, kahit nasiksikan <laughs> kami, mainit, puro pawis na kami, halo-halo na yung amoy. Worth it naman kasi talagang kailangan mo yung orientation, marami kang malalaman, malalaman at malalaman at kailangan mo sundin at marami kang matututunan. Then after nung orientation, so Pila ulit, hintayin mong tawagin yung pangalan mo for the kit releasing. I mean, yung mga riders kit, like yung jersey, yung helmet cover, then yung helmet na pinurchase ko sa kanila. Then after nun, ang pag na-release na, doon ka sa susunod na pila for picture taking, yung lalabas sa may ano, yung lalabas doon sa may JoyRide app. Then after nun, release na rin nila pati yung ID mo. So ako hindi muna ako nagpa-ID. Maybe next week, mabilis lang naman yun. So, ganun lang gagawin natin. So after nun, sabi sa akin, by 5 p.m., 5:30, ganun daw, activated yung app ko. So yun nga, after an hour or 2 hours yata, activated na yung app ko pag-check ko. So, yun yung naging ano natin, yung naging journey natin sa pag-apply natin sa JoyRide. So, tomorrow, biyahe na tayo mga noy. Maraming salamat sa panonood. So,
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw?